Guys. Good evening. Ito na po yung alaga kong dalawang biik na walay ko na po ito noong 15. Ang lakas nilang kumain na. Ayan na po sila. Isang babae, kapon, at isang lalaki. Isang babae, isang lalaki kapon. Ayan na po sila. Yig, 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 yig. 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 Yig, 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 yig. Yig. Yig, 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 yig. Ay, marunong silang tawagin ah. Ang laki, busog, busog na busog oh. Busog na busog. Busog na busog. Yan. Binebenta ko to eh. Ito po. Kung may bibili nito, bebenta ko na to eh. Yan. Yan po yung update sa akin. Napurga ko na rin po ito. At ang yung nanay nila, hindi ko pa napupurga kasi ilap. Ayan po sila. Bali, 40 days ko silang winalay nung 15, February 15, 2024. Yan. Ito yung tatay niya. Ito yung nanay niya. Yung nanay ko. Hindi ko pa napupurga yung nanay. Kasi mailap nga eh. Ilalagay ko na lang latigo na lang gagawin ko sa kanya. Latigo. Latigo 1000 ang gagamitin ko sa kanya. Para maglandi agad. Yan. So, ang barako ko. Ito po yung barako na yan. Yung barako. Yan. Yung iba. Yung kuya na ito, kung buntis to. Yan po. Ewan ko sa nila kung buntis yan eh. Yan. At yung nanay. Ito, buntis 2 months. December 18, January 18, February 18. Magto 2 months na po pala ito. Buntis. Yan. So, yan lang po muna. Ang taba po nito. Ang taba niya na. Sana madami yung anak niya. Dati 8 yung anak niya eh. Sana 8 uli or 10. Depende sa barako kasi yan eh. Sa susunod po talaga nito eh, magko-crossbreed na ako. Ito yung crossbreed ko kasi malaki siya eh. Pag yung iba, yung anak niya, hindi pa yata kaya yung malalaking anak. Yan. Ganda. Pakain ko na po sila.
So, yan. Yig, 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 yig! Yig! Yig, yig, yig! Ayan sila. Yig, ayan na. Cute, cute. Ang tataba. Lalaki yan. Isang malaki. Ayan. Tinimbang ko sila, 6 kilos eh, yung malaki. Siguro yung isa 5 kilos. Ayan. So, yan lang muna po ang kaganapan dito sa aking munting tahanang NOLD PARK Backyard Farming. Thank you for watching. God bless. Mabuhay.